Kung ano pangalan ng hotel? Alger...
Azerbaijan.
Alger. <laughs>
Algerger. Basta, kasi bago kasi yung hotel at sa Jebel Hafeet yun, sa, sa taas.
Excited ako doon sa hotel na yon. <laughs>
<laughs> Hi guys! What's up? It's me again, Mang Goryo. Welcome back to my channel. And for today's video, kami ay pupunta ng...
L A.
Wow. <laughs> Demure.
L A.
Kasama ko ang mga...
Obreros.
Ah! Pero taas ang kamay ng dinaligo!
Siya.
Ay!
Taas mo.
Ako.
Di mo tataas?
Maliligo ako ngayon.
Wag na, wag na. Baka mangamoy pa tayo. <laughs> Kasama ko ang mga obrero. Ay, si Manong, of course. So, ito, pupunta kami ng Al Ain, guys, for ang daming celebration actually kung bakit ngayon pupunta is first, yung birth, nag-birthday si Tin, nag-birthday si Manong, magbo-birthday si Dudong. Lahat sila actually mag- nag-birthday, magbo-birthday. Si Dudong lang ang parating pa lang. Kailan, Dong? November thirty-two? Ay, ay, wala pala.
November thirty-one.
<laughs> thirty-one. Ah, thirty-one ba?
May thirty-one wala?
thirty?
thirty lang.
Leap year kasi, leap year.
thirty yan. <laughs> Ay,
Dalawa na ang leap year.
<laughs> Kaya thirty-two.
punta kami doon sa Al Ain. Doon kami mag-overnight sa isang hotel. Kung ano pangalan ng hotel? Alger...
Azerbaijan.
Alger. <laughs>
Algerger. Basta, kasi bago kasi yung hotel at sa Jebel Hafeet yun, sa, sa taas.
Excited ako doon sa hotel na yon. <laughs>
<laughs> Ito, kakaalis lang namin dito sa Discovery Gardens.
Dinarjar daw si Bini.
It will take, um, well, time check nga pala, it's only eight thirteen ng umaga. Medyo maaga kaming umalis.
Di ba alas siyete usapan na?
Alas siyete nga usapan eh. Ewan ko sa mga bakla.
Alas siyete na ako dumating sa metro.
Hmm, diba?
Sinungaling na naman.
Oo, oh, alas siyete na.
Sinungaling na naman.
Kasi nga, nagpa, nagpakaburikat pa yung bayot. Kaya kami natagalan. So, ayun.
Dili.
Pasyal-pasyal. Kasi sasali na rin naman kami.
Burikat.
Hindi, may pangalan si Dudong Bago eh. Ano?
Alburat daw.
Albura.
Sino sa'yo?
Ang daming blip no.
At nakapag-coffee break pa nga kami. Now, balik sa daan. twenty-eight minutes na lang papunta doon sa pupuntahan naming destination, first destination. So ayan guys, nandito na kami sa Al Ain kasi nagsimula na kami sa mga roundabout at eto ang magiging first roundabout.
First round na ba?
O, di ba wala? <laughs> Meron roundabout kasi guys, sa mga hindi nakakaalam, ang Al Ain parang dito namin lagi na-experience at makikita ang lagi pagkarami-raming roundabout. Medyo strict din dito guys sa Al Ain. Dapat kung ano yung speed, di ba ganun din? Hindi ka pwede magdagdag kung anong speed limit sa road. Ng allowance sila, hindi katulad sa Dubai. Medyo maluwag sa Dubai. First stop namin guys sa Al Ain Oasis. <laughs> Ang matanda nagreklamo kasi mainit daw.
Ah, ganun na.
First time namin dito. Wow!
Pabella Flores.
<laughs> Huwag ka na umarte, ha? Huwag ka umarte, ha?
Huwag ka nang Marty.
Huh?
Dali, gugusan.
Pabel, Pabella Flores.
Sila nga kumain na doon, no?
Eh,
Nag-lunch na. Ayan na! Welcome to Al Ain Oasis. And the entrance here is for free! <laughs> So you can visit also. Kin, say hi!
Bayad yata sa
Hey guys, so meron din dito pwedeng rentahan ng mga bike. Ayan. Merong dalawahan. Alam ko merong dalawahan, tatluhan at may apatan. Pero ito yung isa-isa.
Pwede naman mag-ako.
Ito yung mga rent rates nila dito guys. See? Okay. So ito guys, try muna namin yung quad cycle. Kung kakayanin namin. So yun nga guys, na-try naman namin. Kaya naman. Kaya yun na lang kukunin <laughs> namin. So bali ang one hour nun ay eighty dirhams. So ayan. At may mga tour sightseeing tours din dito guys. Oh. At ayan yung mga prices. So ayan guys, nagsastart na kami ng aming biking dito. Oh, ice cream! Ice cream yummy!
ice cream yummy.
Ice cream good!
Ice cream good.
<laughs> Oh, hi hi!
Ice cream good.
Kaway kaway!
Hi! Kaway kaway.
Oh, mamaya parang na ako ditong binilad, parang dinaing na ako dito guys. Hmm, amoy araw. <laughs> Ah, di ba? Pagod na. <laughs> Pagod na yan.
Hindi, mabagal, I C.
Mabagal, mabagal.
O, bilisan mo, I C.
Kaya nga, wala oh.
Yan. Mamaya ako naman, palit naman tayo dong.
Hindi, walang papalit kay I C, siya lang.
Ang sakit sa <laughs> sa leg.
Sa legs. Let's go.
Like, isa lang.
Sa leg.
Oh, huwag mo masyadong ipedal pagka pababa para hindi ka mapagod.
Mag-picture tayo. Oo.
Diyos ko, pati ba naman yun, tinuturo pa din. <laughs>
<laughs> Apaka-obob naman.
Tingnan muna tayo.
Oh, pagod na. Pagod na ang bayot.
Wala, wala, tuloy lang, tuloy.
Pagod na po.
Unahan tayo.
Tutulak ko na lang. Mas mabilis pa.
Hello guys.
Oh, ayan oh. Mapapagod pa ako mag...
Napakabobo, oh. Ang taas nung ano. Paano kaya tayo nakita dito?
Ano
Okay na to. Nakaakit na tayo.
Oo, okay na.
ano na dialogue ko?
Kahit ano, bahala ka na. Mag-meow meow meow ka lang.
Meow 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 meow.
Magdadaya.
Meow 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 meow.
I see.
Meow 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 meow.
So ayun guys, tapos na kami doon sa Al Ain Oasis. Kami ay kakain na kasi nagutom na po ang mga bayot.
Ang mga obreros, mga ba, mga mga akla.
Wala, sige, kaya mo yan.
At si Mameng naghahanap na ng Panadol. <laughs>
Siya po. Meow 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 meow.
Ay, hirap talaga pa may makasamang.
Oh. Nakain ko yung hangin.
So ito guys, pupunta kami sa restaurant dito at titikman natin.
Meow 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 meow.
And as usual, since kasama natin mga obrero, sa Filipino food tayo. Let's go!
Life is rice.
Filipino food.
Because la rice is...
Life.
Oh, diba?
So pupunta kami sa isang restaurant dito. Ang pangalan ay Masarap Restaurant.
Masarap.
Titingnan natin kung talaga nga bang masarap ang kanilang restaurant.
Masarap.
So ayun guys, nandito na kami sa Masarap Restaurant. Titingnan po natin kung masarap po talaga yung kanilang restaurant. <laughs> Gutom na ba yan, Meng? Usog mo na kumanto. Ay! May basement kayo, kuya. Hindi na, okay na po. Oh, sige tara, kakanta po siya ng On the Wings of Love.
Ano daw?
Dali, taguan natin si Manu. Oh, Merry Christmas!
Uy, may Christmas tree na.
Dito na tayo.
Kakanta ko, kakanta ko, kuya.
Dito tayo. Kakanta daw po siya ng Joy to the World.
Oo.
Kanta ka?
<laughs> Silent Night po. Ay, laki ng T V.
Dali, dali.
<laughs> Ah, five na lang per song, tin.
Ang laki.
O, kaya mo yun sa bulsa, tin.
Laka. Tsaka pag sintonado, ten.
Ah.
<laughs> Ayan guys, dito kami sa basement ng Masarap Restaurant at ayaw nila sa green. O, di ba? Muntik na akong maging kakulay nila.
Ito ba talaga to?
<laughs> At ito, ang laki dito ng karaoke, kaya dito sila pumwesto. Ano? May pa-Christmas na dito. Merry Christmas na.
Parang Georgia itong kainan nila, no?
Uh, ano yun, da?
Parang Georgia.
Wow, at umorder na rin kami. Ito yung kanilang menu guys.
Hello.
Marami. Maaga kami, kaya medyo konti pa yata yung tao. Kumanta ka na doon. Dalian mo na.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
<laughs> Ayan na guys, sinerve na yung mga order namin. Ito yung sizzling bangus at inasal at
Bango? Wow, kuya.
At sinigang.
sinigang na bangus. Sarap! Ayan guys, unang higop natin ng sinigang na bangus nila.
Ayan na, may review na.
Hmm, masarap. Masarap nga. <laughs> Pero promise guys, masarap. At ito naman, tikman natin tong bangus nila guys. Itong sisig na bangus.
And the laing.
Best mo tayo na kulain.
Hmm.
Oh, ayan. Iangat ang plato.
Sarap dyan. Hmm, masarap no? Ang bangus. Ayan. Kainan na mga obrero. Ayan, oh.
Sarap.
Celebration ng mga birthdays nila. Kainan na.
Ano ba ito, apat?
Ay, guys, grabe busog namin. Tingnan mo, yan ang aftermath. Oh, ano, kumusta? Wow, may mga ano, food coma. O, higa na po kayo doon.
Mga natulala, natulala.
Tig-isa tayo. <laughs> Natulala na po.
Cheers! Salamat sa Sarap Restaurant.
Chairs. O sige, chairs.
Cheers.
Chairs! In Bisaya, upuan.
Upuan.
Chairs.
Cheers.
Cheers!
Si Kuya, hindi ka mag-cheers?
In fairness man po talaga sa kanila, napanindigan po nila yung pangalan nila. Masarap Restaurant. It's really good. Talagang lutong bahay and ang friendly pa ni Chef Chris. Yung laing, perfect guys. Try nyo dito pag napunta kayo sa Al Ain. No guys, ano? Umani
Hello?
<laughs> <laughs> So guys, nandito kami sa Mall of Al Ain.
Na-stroke na doon sa kinain. Al... Al Ain Mall.
Dito sa Al Ain. <laughs> Kasi masyado pa kami busog at mainit pa kasi kung magte-train na kami. Mini train. Dito kami pupunta muna sa Q K O. It's an Asian market. Ayan.
Oh.
Oh, ayan.
Opo. Opo.
Q K O yan, di Oko.
Ah, kala ko.
Yay! Ayan oh. Nice! Asian market. Ano to? Asian market. Ayan po. Ayan po oh. Pag may nawala po, <laughs> ito po yan. Marami dito guys. May mga drinks, may mga candies, may mga... Pero malaki yung store nila guys. Pero medyo konti yung mga options. Ito yung mga ice cream!
Oh.
So ito guys, nakabili kami ng konti lang kasi mahirap talaga mamili pag busog. <laughs> Wala kang ganang mamili.
Oo.
Coffee no? Mag-coffee?
Hindi ka busog?
And water. Ha?
Doon sa Carrefour.
Do, doon nakakaya naman sa tanong mo, di pa daw tayo busog. Eh siya po kasi nakatatlong rice. <laughs> Kaya yung pagkain niya hanggang dito na, kulang na lang, masuka na talaga siya.
Oh, kasalanan ko yon.
<laughs>
Nagsas nagsasalita nga siya kanina, nagduduwal-duwal.
Pwede naman kayo mag...
Eh kami, tigi isang rice lang kami. Although ayaw naman talaga na, choice namin yun.
Pwede naman kayo magdalawang rice, ah.
Alam namin ikaw, busog na busog ka.
Hindi, ang kulang kay I C tulog.
<laughs>
Eh.
Correct.
Yan makakatulog sa akin.
So ngayon, papasok lang kami dito sa Al Ain Mall. Papahughog at bibili din sa Carrefour na pwedeng baunin. Ah, dito na kami sa Al Ain Mall. Oh, di? Ayan oh, maganyan tayo oh. Ayan oh, ice skating. <laughs>
Ayan, may hawak-hawak naman pala. Oh.
Kaya nga, pagbaguhan ka. Oh, yun.
Ayoko na.
<laughs> Magaganon ka din.
<laughs> Oo, ayoko na pala.
Gusto mo ba?
Oo. Sexy ka na.
Oh, yak.
Bakit ba?
Sexy daw po siya. Oh. Tingnan niyo naman po. Oh. Tingnan mo. <laughs> Wow. <laughs> Model po ng puson. Ligag.
Ayaw daw niya. Ay, na matutunaw yan.
Matutunaw eh. Jibebang na kasi ah. Sabi kasi Jumibebang na, ayaw pa Jumibebang. <laughs>
Bakit mo pa jubibangin nga ayaw nang lumabas siyang eh?
Lumabas ching. <laughs> So guys, nandito kami sa Al Ain Mall. Bumili kami ng mga something sa Carrefour.
Bebang lang, ayaw niya.
Ayun si Mano, kinakain na yung nabili dun sa Asian Market. Masarap.
Kainin mo ako.
Mm.
Dali, dali, pa. Video, video, video.
Mm, ako.
Papakainin pa po ako ice cream. Gusto pa jubebang?
Wow, bumili kami ng ice cream din oh, oh, sa Carrefour.
Play na. Sige na nga lang.
Kain na rin kami.